Ayan mga idol, isang mapagpalang araw na naman po sa atin pong lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating pong petsa ngayon pong November twenty-seven, twenty twenty-three at November twenty-eight, twenty twenty-three. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa lahat po ng ating mga followers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada sa petsa ngayon pong November twenty-seven. Ayan, dito po tayo sa November, yan, dito po ay eleven, twenty-seven naman sa ating petsa at twenty-three sa ating taon. Ganun pa rin po ang gagawin natin. Simplify po muna natin yung mga numero natin dito. Ayan, November twenty-seven, twenty twenty-three. Dito, one plus one is two, two plus seven is nine, at two plus three is five. Dito rin po sa bandang gitna, ganun pa rin po, i-add lang natin. two plus nine is eleven, at nine plus five is fourteen. Ganun pa rin po sa bandang baba. Uh, eleven plus fourteen is twenty-five. Ito po yung unang numero natin. Meron po tayong twenty-five. At yun naman pong pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ito pong tatlong numero natin dito. Ayan, combine po natin sila. two plus nine plus five is sixteen. Ayan mga idol, yun naman po yung pangalawang numero natin. Meron po tayong sixteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. twenty-five, sixteen. So kaya naman po ay sixteen, twenty-five. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin yan. At uh, dahil two digits din po yung mga numero natin, isisimplify po natin yung dalawang number natin ito para may sumada natin, para madagdagan po yung mga numero natin. Mas marami po tayong mga numerong pwedeng pagpilian. Ayan mga idol, dito po sa sixteen, one plus six, yan ay seven. Ayan. At sa twenty-five naman, two plus five is seven. Ayan. Parehas po sila ng sumada dito, kaya isa lang pong numero yung nakuha natin. Ito lang pong seven. At yan lang din po yung isusumada natin ngayon. Ayan, unahin po natin yung sumada at uh, kunin natin ang sixteen. Ayan, unahin natin yung sixteen. Ayan, kahit naman alin po dyan ang mauna ay po pwede po. Ayan, unahin natin yung sixteen at itong twenty-five. Ayan, sumada twenty-five. two plus five is seven. At pwede rin po dyan yung thirty-four.
Sumada trenta y cuatro. three plus four is seven. Ayan mga idol, meron pa tayong apat na numero dyan na pwede po natin pagpilian. Rumble lang po natin sila. Pili lang po tayo kung ano po yung mga numero na nagustuhan po natin. Meron pa tayo rito apat na numbers. Ayan, meron tayong siyete, sixteen, twenty-five at thirty-four. Ayan, rumble pa rin po natin yan para po sa pagpili ng mga numero po na pwede po nating matayaan. At yung sample natin dyan, kinuha natin yung thirty-four, thirty-four, sixteen. Ayan. Then seven, seven twenty-five, seven twenty-five at sixteen, sixteen, seven. Ayan mga idol, ito naman po yung mga napili po natin, mga nakuha po natin mga kombinasyon, mga sample lang po ito. Pero kung nagustuhan nyo naman po sila, eh, pwedeng pwede nyo rin po matayan yung mga kombinasyon na yan. Ayan, meron tayo ditong trenta y cuatro sixteen, seven twenty-five at sixteen seven. Ayan mga idol, dagdagan nyo na lang po kung may mga nagustuhan po tayong mga kombinasyon dyan. Kaya na lang pong pumili kung ano pa po yung mga korsonada po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa araw na ito, November twenty-seven, twenty twenty-three. At next naman po natin, yung ating pong advance sumada. Ayan, para naman po ngayong November twenty-eight, twenty twenty-three. At bago po natin simulan ang ating sumada ay gusto ko lang pong ipaalala ulit sa lahat, lalong-lalo na po sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, na ito pong mga sumada natin mga ginagawa ay mga gabay lang po ito sa ating pong mga pagtaya. Wala pa rin pong nakakaalam at nakakapagsabi kung ano po yung mga labas ng mga bola o mga numero sa ating pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwede pong matayaan sa umaga, sa tanghali, o kaya naman po sa hapon, o kaya naman po sa gabi. Depende po sa mga oras ng bola sa ating pong mga lugar. At ang mga ito rin po ay pwede po sa lahat po ng lokasyon. Dito po sa atin, sa Pinas o sa ibang bansa naman po ay pwede rin po. At ayun mga idol, umpisahan po natin. Dito tayo sa ating advance sumada, November twenty-eight. Ayan, dito tayo sa November, yan ay eleven, twenty-eight sa ating petsa at twenty-three sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po yung gagawin natin. Simplify po muna natin yung mga numbers natin dito. At sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, sundan nyo na lang po yung ginagawa nating sumada. Ayan, dito po, uh, one plus one is two. <clears throat> two plus eight is ten. Uh, two plus three is five.
Dito rin po sa bandang gitna. two plus ten is twelve. Uh, ten plus five is fifteen. Ayan mga idol, sa bandang baba rin po, ganun din, add lang natin. twelve plus fifteen is twenty-seven. Ito po ang ating unang numero, meron po tayong twenty-seven. At yun naman pong pangalawang numero natin, ayan, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ayan, itong, ito pong tatlong numero natin dito. Ayan, combine pa rin po natin yung mga number na yan. two plus ten plus five is seventeen. Ayan mga idol, yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron po tayong seventeen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. seventeen, twenty-seven o kaya naman po ay twenty-seven, seventeen. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin ito. At para mas marami po tayong mga numero pwedeng pagpilian, isusumada rin po natin yung dalawang number po natin dito. Ito pong seventeen at twenty-seven. Pero bago yon, isisimplify po muna natin sila dahil two digits po parehas yung mga numero natin dito. Ayan mga idol, dito po sa seventeen, ayan, isimplify muna natin. one plus seven is eight. At dito naman sa twenty-seven, two plus seven is nine. Ayan mga idol, meron po tayong eight tsaka nine. Yan po yung isusumada natin. Ayan, unahin po natin isumada ang eight. Kukunin po muna natin itong seventeen. Sumada seventeen. one plus seven is eight. Pwede rin po dito ang thirty-five. Sumada thirty-five. three plus five is eight. At po pwede rin yung twenty-six. Ayan, sumada twenty-six. two plus six is eight. Ayan mga idol. At dito naman po tayo sa nine. Ayan, kukunin po muna natin itong twenty-seven. Ayan, sumada twenty-seven. two plus seven is nine. Pwede rin po dyan ang eighteen. Sumada eighteen. one plus eight is nine. At pwede rin po ang thirty-six. Sumada thirty-six. three plus six is nine. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha po natin, mga numerong pwede po nating pagpilian. Dito po sa ating sumada sa petsa, ngayon pong November twenty-eight. Ayan mga idol, meron po tayo ditong eight, seventeen, thirty-five, twenty-six, nine, twenty-seven, eighteen, at thirty-six. Ayan mga idol, sa mga numero po natin yan, dito po tayo pipili o kukuha kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede po nating matayaan. Ayan, rumble lang po natin itong mga naka-encircle natin mga numero. At doon naman po sa ating sample, kinuha natin man natin dito yung uh, eighteen, eighteen twenty-six, then seventeen, seventeen thirty-six, at eight, eight twenty-seven. Ayan mga idol, yan naman po yung mga sample natin. Mga kombinasyon po, po nating nakuha dito po naman sa ating sumada ngayon pong November twenty-eight. Meron po tayo ditong eighteen twenty-six, seventeen thirty-six, at eight twenty-seven. Ayan mga idol, sa mga sample natin yan, pwedeng pwede nyo rin po matayan tong mga to kung nagustuhan nyo naman po sila. Ayan, meron tayong tatlong kombinasyon dyan. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong November twenty-seven at November twenty-eight, twenty twenty-three. Maraming maraming salamat po at maraming at good luck po sa atin pong lahat.